Hi guys, it's me again, J A Mix Vlog. Welcome back dito sa aking channel. Sa video ito guys ay uh, magta-tiles tayo ng C R. Ito nasa likod ko. So itatiles natin yan. Bali part two ito ng aking video na ginawa. Uh, may part one ako nito. Uh, doon sa part one ko ay hindi ko na step by step, no? Dahil yun yung pinakauna kong video na ginawa. So napakahirap gumawa ng sarili mong content tapos magsasalita ka sabay gagawa. Kaya hindi pala talaga ganun kadali guys. Pero dito, eh, pipilitin kong i- step by step at sasabihin sa inyo yung mga gagawin para naman na uh, wala na kayong masabi sa aking video na gagawin. So kung ikaw ngayon ay baguhan pa lang sa mga pamamaraang ito, Uh, mas maganda panoorin mo itong video ito at tapusin mo para uh, baka sakaling may makuha kang ano, uh, teknik at diskarte at mai-apply mo sa iyong pagsisimula or may dagdag. So tara guys, papakita ko sa inyo kung paano ko nga ba ito gagawin. Ito yung C R guys na ating itatiles. Bali sagad ito hanggang kisame yung tiles. Tapos dalawang design ito guys. So ito yung pinaka pinto niya. So dito sa pinto na to guys, uh, dito tayo magbubuo ng buong tiles sa flooring. Dito tayo sa left side uh, magsisiroho. So paano nga ba magsimulang mag-tiles? So ito guys, bago tayo magsimulang mag-tiles, susukatin muna natin yung hamba simula sa taas pababa. Sukatin natin ng two hundred ten plus one tayo dahil yun yung pinaka-clearance natin sa flooring para hindi sumayad yung pinto. Dahil yung standard ng pinto ay two hundred ten. So ayan siya, two hundred eleven na yan siya guys. Tapos dahil may draft itong C R na ito sa paliguan, mag, magdadagdag naman tayo ng uh, five centimeters para naman sa draft. So magiging two hundred sixteen na yan guys. So sa, sa two hundred sixteen, uh, susukatin natin yung tiles kung anong laki ng tiles na ating ikakabit. So dito thirty by, uh, thirty by sixty ang tiles na ikakabit ko. So bali thirty yung vertical at sixteen naman yung horizontal.
So ito na yun siya guys. Ito na yung thirty. Tapos naglagay ako ng metal faring. Yan, paikot. Pero dalawa lang muna ang nilagyan ko. So ayan siya guys. So sa pagta-tiles no guys, ito yung ano, katulad nito. Uh, may uh, may ano, plastering na siya. Pero hindi pa yan siya totally guys naka-level, uh, nasa hulog talaga. Kumbaga may ano pa yan. Talagang may mga daya kasi ang pag nagmamason guys eh. Aminado naman ako dyan <laughs> dahil mason din ako. So ito yung guys. Kaya magta- maglalagay tayo ngayon ng tansi pag nagtatiles tayo ng walling para hindi na tayo kuha ng kuha ng level bar. Ah, dagdag trabaho pa yun. So maglalagay tayo ng tansi para mayroon tayong guide kung diretso nga ba o nakahilig yung ating tiles. So tapos siyempre huhulugan natin yan guys, huhulugan natin yan. Katulad nito guys, oh. Porkit uh, mayroon itong plaster ng akala nyo ba ay uh, talagang nasa hulog na itong palitada. Pero hindi po, tingnan nyo guys. Yan yun siya. Tapos ito naman yung sa itaas. Maliit yung taas guys. Kaya kailangan talaga maglagay tayo ng tansi para uh, doon natin masusukat yung kapal ng halo ng, na ating ilalagay sa tiles. Yan. Tapos uh, naglagay ako ng tansi pa horizontal. Ito yung guys. Para saan ba to? Hindi ito para dito sa level nito. Kung hindi, para dito sa side ito, para hindi nakapaling yung tiles ko na nakaganon or nakaganyan. Dahil meron na tayong ano dito eh. Dito na tayo magbabase. Ito na yung pinaka-level natin. So yung ibang mga nagta-tiles, ang ginagawa nila, uh, ginuguhitan lang nila to. Tapos minsan, uh, inuuna nila yung pinakababa. Eh, depende rin yan sa pagta-tiles eh. Pero para sa akin kasi, uh, talagang iniiwan ko talaga itong baba dahil minsan yung katulad niya no, hindi pa siya napapalitadahan dahil nga yung mga mason pag nagpapalitada hindi naman nila sinasagad yan hanggang baba, hanggang laylayan. So may maiiwan yan, kaya talagang maiiwan yan. Isa pa, yung mga plumber, yung mga tubero, uh, mayroon pa silang ikakabit na water line dyan, kaya talagang maiiwan yan.
Tapos, uh, dito naman tayo sa tiles kung paano nga ba tayo magbubuo. Ito yung guys. Ito yung pag nagta-tiles ako guys, ganito ako magta-tiles. Buo yan siya. Buo rin dito. Para yung tiles ko sa baba ay buo. Tapos, siyempre, kailangan eskwalado rin guys. Eskwalado rin dapat. Tapos, siyempre, ang tiles natin ikakabit sa flooring, ayan siya guys. Mapapansin nyo, itong ano na to, itong kilikili na to guys, meron siyang clearance ano. May clearance yan kasi nga, yung tiles na ating ikakabit, may clearance yan papunta rito sa kabila. Dito sa kabila. Hindi tayo pwede magsakto. Dahil pagka nagsakto tayo, ang tendency niyan guys, hindi yan magtutugma dito sa isa. Maaring lalagpas yan siya. So ngayon, pag lumagpas yan, siyempre puputulan mo ngayon yan. Tsaka pagka, pagka pinutulan yung tiles, magkakaroon yan siya ng uh, bungi-bungi sa gilid. So halata dong talagang pinutulan. So dito naman, sa halo na gagamitin ko. Yung halong gagamitin ko rito guys ay uh, tile adhesive na may semento. Bali, haluan ko yan siya ng isang sakong semento. Yun yung ipapahid ko dito guys dahil nga may palitada naman na to eh. Ang purpose niyan ay mabilis kasi mag-tiles pagka ganyan ang gamit dahil nga matagal matuyo yan. Di katulad sa mga poro, hindi mo siya po pwedeng irudila ng uh, pahiran lahat. Kasi nga titigas lang yung guys, hindi mo siya mahahabol. Kaya ang tendency nun, <laughs> so babakbakin mo yun kasi nga matigas na. Or di naman kaya, kung wala kayong budget, pwede naman yung semento lang. Uh, yun nga lang, manumanuhin nyo, isa-isa lang muna ang kabit. Kasi nga mabilis matuyo ang semento. At kung gusto nyo pa rin talagang makatipid guys, pwede rin. Lalagyan nyo ngayon niya ng buhangin yung isang supot na semento. Dalawang timba sa isang supot ng semento. Kapit pa rin naman guys dahil nga lagi ko nang ginagawa yun. Uh, ginagawa ko lang yun guys kapag uh, halimbawa itong wall na to wala sa ayos yung palitada. Kumbaga kiskis pahid lang yun. Yung kalimitan nangyayari yan. So kailangan uh, bago natin i-tiles, papahiran muna natin ng ano, ng halo, paplasteringan muna natin upang hindi masyadong makapal yung ating ilalagay na halo dun sa tiles.
So sa paggamit naman ng mga gamit, ito yung aking gamit guys. Ito yung meron ako ditong tile cutter. Ayan siya guys, para mapabilis yung pagta-tiles ko. At meron din ako ditong glass cutter. Ayan siya guys. Napakalaking tulong nito guys. Kung ikaw ngayon nagta-tiles, baguhan pa lang, nagsisimula pa lang, mahalagang mamili ka nito. Ang laki ng tulong nito guys. Uh, tumatalab to sa mga ceramic at sa mga porcelain coated, tumatalab to. Laking bagay ito, halimbawa, uh, walang kuryente, makapag-tiles ka pa rin guys. Tapos, siyempre gagamit tayo ng mallet. Hindi po pwedeng uh, martilyo ang gagamit natin. Tapos ito yung pampupukpok natin. Naku po, mababasag yung ating tiles na ikakabit. So sayang, uh, kung halimbawa arawan ka lang, eh <laughs> baka mamaya mabusit yung sa'yo may-ari, ipapacharge pa sa'yo yung tiles. So hassle yan. Tapos siyempre gagamit din tayo ng level bar. Yan. So, uh, ayan. Mahalaga yun, ano, na nakaready na yung mga gamit na ating gagamitin. Dahil sa preparasyon, nakasalalay yung kapit, tibay at ganda ng ating ginagawa. So kapag ka maganda yung ating gawa, ay napupuna yan ng may-ari. So doon sila bibilib na uh, marunong to, magaling tong taong ito. So siyempre, eh ma-appreciate din natin yan guys. So ayan guys, hanggang dito lang itong video ito. Bali may part two ito ano. Dahil hindi ko pwedeng pagsamahin ito, mahaba masyado guys. Baka walang manood. So ayan guys, maraming salamat guys sa inyong panonood.